Right. Magyuyubak muna tayo.
Pero kanina pa.
Dati noon, usong-uso ito da dati.
Hindi pa kita.
Yubakan na to. Basta mag-ipon-ipon, yubakan. Yeah. Ngayon, madalang na ang nagaganto.
Kami na lang.
Kami na lang.
Kasi nga, walang balinghoy. Hindi makita. Hmm. Ayun dyan. Ayun dyan.
Tapos mamaya, video ko. Post mo lang. Bigat. Mga idol, maglalagay na tayo ng ano. Lalagay, nalalagay na tayo ng ah uh, ng ingredients.
Lagi na buntis eh. Kasi kasi.
Hatiin lang natin kasi masyadong marami. Kaya bali dalawang lagay. O maglalagay na tayo ng ano mga idol.
Maglalagay na tayo ng asukal.
Lalagay na tayo ng pampalasa. Magic sarap. <laughs> Ito ang niyubak na may magic sarap.
Ate Jing, magdala ka rin ng tinula, saka papaya.
No.
<laughs>
Sino yan, Juan?
Linti ka, pumarito ka na lang. At dito na tayo.
Ano tawa ka nga?
<laughs> Para kahit maglungangi. <laughs> Kaya lagyan mo ng nyug. <laughs> Ay, nahina. Lagyan mo ng niyong.
Ng niyong.
<laughs> Anong niyong? <laughs> Wala nang niyong.
So mga idol, oh, lagay na tayo.
Hindi na nagkuha ng niyong. Ayos na yan, maligat naman.
Hmm. Saka.
Tatapisan natin. Ah, may pa yan pa. Ayan na.
Okay.
Madaming namimili?
Saka. Are.
Laklawak na lahat. Ano na naman kita? Ayun.
Alright.
Tata- Tatago ko sa Duraba.
Ito mga idol, itong na ginagawa natin, ah, yung mga unang, nung mga unang panahon mga idol, usong-uso talaga ang ganitong yubakan.
Dadalang kita bukas.
Basta magkamayroon ng ipon-ipon ng mga tao, mga bar- magkakabarkada. Basta magkamayroon ng ipon-ipon, ah, sigurado, yubakan ang ginaganap.
Yuba ka na.
Ganito. Kaya, yung mga nakaranas nito, oh, shout out sa inyong lahat. Comment nyo dito kung sino yung mga nakaranas ng ganito. Hmm. Pinakamahirap nito yung pag yung nagdudurog pa lang eh. Pero yung pagka ganito na, yung ano, ayos na ito, gawa ng madulas na eh.
Nilagay ng pampadulas.
Asa si Juan? Diyan. Sa una baga Juan talaga pag nagyuyubak ay ano.
Daming upo. Lagi naman daming upo.
Sa Juan, sa, sa una pag nagyuyubak talagang maligat. Nadulas lang yung pagpatapos na. Tamo. Kasi may mga ingredients na yan oh. Tawa-tawa naman si Ate Nini niyan.
Parang wala si Nini ah.
Hmm. Tama daw sabi Jumar, kaya nga.
Kala ko sa ibabaw ilalagay yung ano. Dito sila halo din pala. Ang dulas naman niya yun.
Ito, ito, ano.